Dahil sa pundido si Mister, ang caller nating itatago natin sa alias Anton ay nagawang buntisin ang live-in partner ng kinakapatid niyang itatago rin natin sa pangalang Jules. Paano ba naman ho kasi nang dahil sa kantyaw ng babaeng si Carmela ay tila madaling nabuwal itong si Anton dahilan upang gawin ang pinakamatinding kasalanan. Pero mga ka-heart, gaya nga ng uh, palagi na lang natin naririnig, wala raw kaalam-alam itong si Anton kung anong pumasok sa kanyang isipan at kung bakit niya nagawang uh, mabuntis itong itago rin natin sa pangalang si uh, Carmela. Kaya naman, halika na. Uh, Anton, ano ba yan? Ang dami na namin mga tanong sa'yo. Anton, kumusta ka? Anton?
Hello po.
Oh, Anton, ah, sandali lang.
Yes.
Ah, kinakapatid mo itong itago natin sa pangalang Jules?
Yes po, yes po.
Oh. And when you say pundido, hindi sila makabuo?
Tama po.
Mhm. Ah, ano ba? Ah, medical, kumbaga, ah, baog itong ah, kinakapatid mo, alam mo yan. Ganun ba?
Yes po, matagal na po silang nagsasamang dalawa pero ano po, hindi pa rin sila makabuo, eh.
Mm. Pero papaano naman dumating doon sa punto na itong ah, ah, partner niya, o live-in partner ng ah, kinakapatid mo ay ah, lumapit na sa'yo?
<unintelligible>
Ano ba to? Nag-request siya na magka, mag, ah, magsiping kayo, ganyan?
Hmm, bale ano po yun, eh, um, nag-iinuman po kami.
Mm.
Bale biro-biruan lang po yun, kantyawan lang po.
Kasama niyo si Jules noon sa inuman na yon.
Eh Yes po, yes po. Magkatabi po sila.
Magkatabi pa.
May mga opo, may mga tama na rin po kasi kami nun.
Okay, ano yung mga statement na sinasabi sa'yo nitong si ah, Carmela?
So <unintelligible> Ang sabi nagpaparinig lang po siya, sabi niya, "Ikaw baka baka naman, baka makabuo tayo ganyan, baka puwedeng" Yes po, ah
Sa harap, sa harap nung ka-live-in niya?
Yes po, bale kaibigan ko po kasi talaga yun, eh. Bale normal na po sa amin yun kapagka nagkakantyawan na gano'n.
Hmm. Ako rin, may mga kaibigang babae, hindi ko na binibiro ng ganyan.
Hindi ko rin naman po <unintelligible>
Hmm. Okay, o pero, sige, may mga tama nga ng ah, alak. Ikaw lang ba ang binibiro ng ganun o may iba pa kayong mga kaharap?
May mga ano naman po kami kasamang ibang lalaki pero nataon lang po talaga sa akin na nagbiro siya, gano'n.
Okay, so makailang beses niya ring ah, sinabi yan. Ano yun? Parang it's an open secret na hindi sila makabuo ng ah, kinakapatid mo?
Um, yes po, yes po.
Hmm, okey. Sige, para sa inyong mga tropa lang ano. Ayan, pero dahil nga dun sa pagbibiro na yun at naalala mo naman, ikaw ba, eh, may gusto rin dito kay, ah, Carmela?
Bale si Carmela po kasi ano, eh, mag- maganda rin naman po tsaka may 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 katawan din.
Mhm.
So, parang alam niyo po yung parang nasa nasa na rin po ng laman.
Okey.
Parang pumasok po sa isip ko na ayun po, nung pa- panahon na medyo may tama na po kami.
Ayan, pero, ah, sabi mo nga dun sa isang inuman nangyari iyan, ayan. Pero dun sa pagbibiro dahil sa pagbibiro niyang yun dire-diretso nangyari nung gabi ring yun?
Yes po, yes po, yung panahon po na talagang lasing na lasing na.
Oh, at saan nangyari ito, doon na rin sa lugar na yun?
Opo, sa lugar po namin sa lugar po namin tapos yung pong kinakasama niya, nag mag- magkahiwalay po sila ng tinulugan.
Hmm. So, alam ba, inalam alam ba ni, ah, Carmela na well, magkatabi lang kasi, 'di ba, magkatabi lang sila nung nag-iinuman sila, so meron bang approval nung, ah, kinakapatid mo raw?
Um, ayun yun nga po yung dahilan kung bakit po ako tumawag kasi hindi po alam nung kinakapatid ko, eh.
Ah, okey.
Natatakot po ako na baka malaman niya, gano'n.
So So kinorner ka nitong si, ah, Carmela, may nangyari sa inyo at ngayon ay sabi niya buntis siya.
Yes po. Yes po, yes po.
Oo, pero ito lang yung, ah, first encounter ninyo?
Opo, tama po kayo dun.
Oh, first oh, first adventure at may nabuo pa. Pero how sure are you na ikaw lang ang, ah, ah, nakakasiping nitong si, ah, Carmela?
Kasi ano po, eh, um, kasi ang tagal po nilang hindi na magkasama ng kinakapatid ko.
Hmm.
Tapos nung panahon na ako lang yung sumiping sa kanya biglang may nabuo. Eh, ka wala naman pong ibang sinasamahan lalaki yun kundi yung ano niya, yung ka-live-in niya lang tsaka ako lang naman po.
Hmm. Supported ba ng, ah, mga dokumento yang, ah, ano, yung, ah, sinasabi niyang pagbubuntis niya? Nag-pregnancy test na ba siya?
Um Yes po, yes po.
Oh, nag ah, bumisita na ba sa gynecologist?
Positive naman po.
Po?
Bumisita na raw ba siya sa doktor?
Yes po, yes po.
Oo, at meron ng ah, ultrasound, ganun, may pinakita kahit papaano.
Yes po, yes po, may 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 result na po, positive na po talaga.
Positive talaga, may heartbeat na, ano. Ayan, pero ah, ito ay alam na rin nung ah, kinakapatid mo.
Yes po.
Nabuntis yung, ah, ah, hindi pa sinasabi.
Hindi pa rin po.
So kayong dalawa, meron kayong pag-uusap ni ah, Carmela na, ayan, mukhang nabuo yung ah, one-time thing na nangyari sa atin.
Hindi pa rin po.
O yan. O so, ano ang ah, pinaplano mo ngayon na gawin dyan?
Opo.
Ikaw muna. Sige, Anton.
Ano po kasi ba bale nakokonsensya po ako sa nagawa ko, eh. Bale kaya rin po ako tumawag para humingi rin po ng pinakamagandang maipapayo niyo rin po kung meron.
Mm.
Kasi plano ko nga rin po kung na ano, panagutan yung bata.
Mhm.
Tapos hindi ko po alam kung sasabihin ko po sa tropa ko.
Sa tropa, when you say tropa, yung mga, yung group of friends ninyo?
Opo.
O dun lang sa kinakapatid mo?
Sa tropa po tsaka sa kinakapatid ko po.
Ala- alam mo, you don't owe your tropa the ano eh, no? Ah, <laughs> yung, yung ganyang storya. Ang ah, targetin mo muna, yung kinakapatid mo. Kung sakaling alam na alam mo na ikaw lang talaga yung ah, nakagalaw dito sa babaeng ito at sigurado ka at gusto mong ah, panagutan siya. Oh, ah, well, after all, sabi mo nga, eh, live-in partner. Gano'n na ba sila katagal na nagli-live-in nung ah, kinakapatid mo mismo?
Four years po, four years po.
Mhm. Hindi kaya, okay, hindi kaya, ito bang kinakapatid mo sigurado ng ah, mababa ang ah, sperm count? Nagpa-check na rin ba sila? Meron ba sila? Kasi <laughs> pwedeng ano eh, no? Pwedeng ikaw ay nagdidesisyon lang ng dahil sa nakukonsensya ka. Pero siguraduhin mo muna kung sila ay under, ah, under medication, ah, kung sino man sa kanila ang ah, may ah, diferensya, well, sabi mo nga itong kinakapatid mo, eh baka naman gumaling na siya, may nangyari sa kanila na tiyempo lang na may <laughs> nangyari sa inyo nung ah, ah, girlfriend niya. I mean, 'di ba? Baka ang mahirap kasi dito, nagdidesisyon ka na porke may nangyari sa inyo, gusto mo nang akuin.
Hmm, opo.
Oh.
Pero based po kasi sa sa ano eh, sa medical result, positive naman po talaga na buntis yung babae. Then yung sa kasi huling ang pagkakaalam ko po, ang pagkakakwento sa akin kasi nung nabuntis ko is ano, um, matagal na daw po silang hindi ulit naka, naki, nakipag-sex, nakapag-sex.
Mm. Aha. Nung kinakapatid mo.
So ako po talaga yung huli, ganun.
Mm. Oh, well, ah, basta ikaw ready ka na panindigan kung sakasakali at ah, nabuntis nga itong si Carmela. Are you ano, are you ready rin ba na harapin yung galit syempre nung ah, kinakapatid mo?
Um, sa ngayon po hindi pa po ako ready na humarap dun sa kinakapatid ko, pero papanagutan ko po yung bata.
Hmm. Ayan. O sige, ah, ganito na lamang muna ang ah, gawin natin. Since ah, medyo malabo pa ang mga nangyayari sa paligid, ano, meron ka bang gustong mensahe para doon sa kinakapatid mo at doon sa live-in partner niya na si ah, Jules na ah, nakuha ka bilang, ah, well, sa ngayon, sperm, dom, ah, sperm donor. Okay? <laughs> O sige, ano bang mensahe mo para sa kinakapatid mo?
Opo. Dun po sa kinakapatid ko, um, if ever man po na naririnig niya 'no, humihingi po ako ng pasensya. Siguro sa kahinaan din po bilang tao. Siyempre hindi naman po maiiwasan na matukso tayo sa sa mga ganyang bagay. Alam ko pong mali yung nagawa ko pero humihingi po ako ng pasensya. Doon naman po sa babae, kung ano man yung nagawa natin, eh, nandiyan na 'yan. Ang gagawin ko na lang, pananagutan ko na lang yung bata. Yun po.
Pananagutan mo yung bata at ano mangyayari dun sa babae at sa relationship nila, wala na lang rin.
Um, siguro po pagdating ng tamang oras mapag-uusapan naman po 'yan.
Mm, sana ang kausap ko ngayon ay yung ah, buong pagkatao ni Anton at hindi lang yung ah, testosterone ano, na papakalalaki ako, pananagutan ko yan. Pero pagdating ng ah, oras, biglang bahala na kayo dyan. 'Di ba? Sana hindi yung machismo yung ah, kausap ko. No? Ha? Ah, Anton?
Opo.
Oo, sana talagang pinag-iisipan mo ang mga desisyon na gagawin mo.
Yes po, yes.
O, nang dahil sa wala eh, may problema kang ginawa, may responsibilidad na nabuo. Kung paninindigan, paninindigan hanggang sa huliyan. Okay? Pero alam ko medyo ah, magkakaroon ng ah, away kung sakasakaling ganyan. Pero kung parehas naman kayo nitong si ah, Jules, ayan, nung babaeng nabuntis mo na makapagpapaliwanag sa kung sino yung dapat lang pagpaliwanagan, eh, magiging maayos din naman yan. Okay? Balitaan mo kami, Anton, ha?
Opo, opo.
Alright. Maraming...
Nagsisisi naman po ako.
Yan. At uh, magdasal ka na maging ah, kahit papaano ay payapa at hindi naman umabot sa pagsasakitan pa ang ah, mga aminan na yan. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Anton.